Samantala sa confession room, kinukonsulta ni Heaven si Kuya tungkol sa isa pang girl housemate.
Kuya, parang kasi nakita ko rin po nung first day sa buhok ni Rita. Sabi ko, baka spray net. Tapos nakita ko na naman po kahapon. Parang may mga puti, kuya. Hindi ko po alam kung dandruff din. Pero parang di naman po kasi ganun yung dandruff. Eh, natakot lang po ako. Eh, syempre, kuya, ang hirap kaya sa buhok magkaroon ng lisa tsaka kuto. Ganun. Pero hindi pa naman po ako sure. Pero gusto ko lang pong malaman niyo.
Bakit ganyan ang reaksyon mo doon?
Hindi kasi kuya, ano, mahirap pag nagkahawa-hawa kami. Mahirap po tanggalin pag, mat, pag like madami na ganun. Pag to gusto ko po ulit i-check.
Ikaw pa lang bang nakakapansin?
Ayoko pong tanungin yung ibang housemate, kuya. Kasi baka sabihin pinag-uusapan si Rita. Kaya diretso na po ako dito. Kasi what if mali po ako?
Eh kayo-kayo ang magkakasama dyan. Anong nakikita mong solusyon o gagawin mo ngayon?
Paglabas ng confession room, pasimpleng inusisa ni Heaven ang ulo ni Rita.
Ganda naman ang headband mo, no?
Kay Ate Kisses.
Ah, kay Ate Kisses? Mm. Oo. Talaga?
Mm, kay Ate Kisses.
Patingin niya.
Sige. Ay, madali lang
Kagalaw.
Saka siya humingi ng tulong kay Christine.
Christine, bebe girl! May tanong ako.
Sino nanggaling na sa Bible ito?
Kalbo mo lang. Sige, ganyan mo.
Kasi kay Rita.
Ah,
actually, tingnan ko yung headband niya. Sabi ko, parang kuto yun eh. Mama, ayusin natin yung buhok.
Oo.
Tingnan mo.
Talian ko parang makita ko kung may kuto.
Okay.
Okay, sige. Later, ayusin natin yung buhok.
Oo, pag after lunch.
Okay. <laughs>
Matapos mananghalian, si Christine naman ang dumiskarte para malaman kung may lisa nga si Rita.
Ganto? Pababa pa ganun.
Hindi ka maglalaba. Ano?
Mamaya, sabihin ko sa'yo.
Ilang sandali pa,
O, so meron nga. May dandruff. Tapos parang kuyumad.
So, pero
Kuyumad ba yung tawag Kuyumad ba yun?
yun? Lisa, Lisa na yun.
O, lisa na nga. Parang ganun.
Yung tas-
Hindi pa kuto. Di ba yung kuto yung may paa na tapos gumagapang na? Hindi ganun.
Kasi naisip ko yung kama.
Oo, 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 oo.
Siyempre ayoko rin naman. Kaya siya nga yung hindi rin maganda tignan.
Muling lumipat si Heaven kay Kuya kasama si Christine. At para masolusyonan ang problema nila, binigyan sila ni Kuya ng espesyal na shampoo at pansuyod. Paglabas ng confession room, agad na itinago ni Christine ang mga gamit para sa Operation Lisa.